Yan mga kaoblaks, welcome back to my channel. So ngayong lunch, magluluto tayo ng fried tilapia picadillo mga kaoblaks. Ito yung natutunan ko sa mga lolo ko. Lolo ko at lola ko dati noon, nagluluto pa sila. Yung tilapia mga kaoblaks, pinapalamanan ng sibuyas, kamatis, luya, at bawang, at, at iba pang mga ingredients mga kaoblaks. So ipapalaman natin. So ang pagbiyak ng tilapia ay nasa likod mga kaoblaks para magandang ipasok. So ito yung ingredients, ito yung tilapia mga kaoblaks. So magpe-prepare na tayo ng pangpalaman nito mga kaoblaks, tilapiyang picadillo. So ayan mga kaoblaks, gayatin muna natin yung mga panangkap mga kaoblaks. Typical na ricados, kamatis, bawang, sibuyas, sibuyas na dahon, and of course, luya mga kaoblaks. And of course, huwag mawawala yung favorite ko mga kaoblaks is sili mga kaoblaks. Ayan. Prepare muna natin mga kaoblaks. Ayan po. Yan mga kaoblaks, palambing naman kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel, Ed M H A R T V. Pasensya na kayo mga kaoblaks sa boses ko, medyo inuubo ko ngayon. So ayan. <clears throat> Lalagyan natin na ng asin at saka yung seasoning mga kaoblaks para masarap. Magic sarap. Alam na, paminta, lagyan natin. Sili, tama lang mga kaoblaks. So, papalaman na natin tong tilapia mga kaoblaks. So, ayan na. Lalagay na natin to. Ayan na. Kunin natin yung tilapia mga kaoblaks. Ayan po. Shoutout pala sa mga O F W dyan kung saan man kayong panig ng mundo mga kaoblaks. Shoutout sa inyo at ingat kayo lagi mga kaoblaks. So ayan. Lagayan na natin. Mukhang masarap to mga kaoblaks. Piprituhin natin to. Ayan na. Yan. Mikos-mikos muna natin to mga kaoblaks. Ayan po. So mga kaoblaks, papalo naman ng page ko sa page mga kaoblaks, Ed M H A R T V. Marami kayong makikita doon mga luto mga kaoblaks na kakaiba. Ayan. Ang sama ng boses ko talaga. Grabe pang sipon ko mga kaoblaks. Ayan mga kaoblaks.
Dalawa lang piraso lang to. Dalawa lang naman kami kakain nito mga kaoblaks. Hindi ko pa nga sure kung kakain yung anak ko mga kaoblaks. So ayan. Shout out pala sa mga taga Bicol, lalo na especially dyan sa Iriga City. Doon sa Santa Maria, Iriga City, kung saan ako pinanganak mga kaoblaks. Shout out doon sa Wikis Game Farm. Mga tao dyan. Musta kayo dyan? Shout out sa inyo. So ayan mga kaoblaks. Okay na to. Kaya prepare na natin tong ano, mag-ano na tayo, mag piprito. Ayan na. Ayan na po. Yun. Mukhang masarap to mga kaoblaks. So ready na to. Ready to fried. Ah, ang gagawin natin mga kaoblaks, tuturukin na lang natin, tutusukin na lang natin to ng toothpick para masara, para hindi lumabas yung palaman natin mga kaoblaks. So ayan. Mekos-mekos na natin to, tapos prituhin na natin, tapos kainan na. Ayan na mga kaoblaks. Yun. Sarap niyan mga kaoblaks na tilapia na yun. Galing Buhi, Camarines Sur yan. <laughs> Hindi, joke lang po. Batangas po yan mga kaoblaks. Kasi nandito tayo sa place sa Cavite mga kaoblaks. So ayan na, magprito na tayo. Konting mantika lang kasi kaunti na lang tagang mantika ko. Ayan na. Painitin muna natin bago natin ilagay yung tilapia na may palaman. Ayan. Sige mga kaoblaks. Painitin natin to at isalang na natin. Ayan. Mga kaoblaks, salamat sa mga sumuporta sa munting channel ko. Pasensya na kayo mga kaoblaks minsan. <clears throat> Samantala, ang, ang sama talaga ng ano ko, ng lalamunan. Inuubo ko mga kaoblaks. Ayan. Yan na mga kaoblaks. Prituhin na nailagay na natin. Mainit na to. Kanina pa. Diyos ko po. Rode. Ayan na.
Mukhang masarap to. Mapapalaban na naman ako nito mga koblaks. Ayan. So mga koblaks, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, palambing naman mga koblaks. Kung napunta ka dito sa channel to at nanonood ka nito, palambing naman po. Pa-subscribe naman po ng munting channel ko, Ed M H A R T V. And pwede naman pong i-share. Wala naman pong problema doon. Okay po? Salamat! Ayan, prituhin muna natin to para maya-maya kainan na naman. <laughs> Alam mo mga koblaks, mahirap din magano, gumawa ng content pero di tayo susuko until, until di tayo sumahod kasi one, kasi di ba mga koblaks, kaunti pa naman ang viewers ko. So, pag hindi ka nag-upload sa isang araw, nako, bababa naman yung revenue mga koblaks. Kaya yun, ang tagal-tagal ko na, hanggang ngayon di pa ako sumasahod. Dapat talaga mga koblaks, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang laban, tuloy-tuloy ang upload para tuloy-tuloy din yung pagtaas ng revenue natin, di ba? Sa mga katulad kong small YouTuber pa lang mga koblak, content creator, mga bago pa lang. Tiyaga-tiyaga lang mga koblaks, kasi di tayo susuko, di natin nakukuha yung goal natin mga koblaks, di ba? Ayan na. Prituhin na natin ang prituhin itong mga koblaks. Habang napiprito tayo, kwentuhan tayo mga koblaks. Ano dapat natin pagkwentuhan? Yun, yun pala, sa mga O F W dyan. Before mga koblaks, isa rin akong O F W. Almost eleven years akong nagtrabaho rin sa ibang bansa. Talagang kailangan mga koblaks mag-ipon talaga. Kasi pagbalik mo dito sa Pilipinas, pag di ka sinerte sa business na ipuput up mo, yun. Ang pagpiput up kasi mga koblaks ng business ay wala kasiguraduhan. Kaya laban lang. Yan mga koblaks. Yun, ito na mga koblaks. Ito na yung naprito natin. Oh, sarap naman. Ang sarap. Di ba? Ayan na mga koblaks. So, ayan na. Dalawang isda lang yan mga koblaks. Yung chicken, yung tira ko yan kahapon mga koblaks. Ayan na. Mukhang masarap to. Mapaparami na naman ang kainan nito mga koblaks. So mga koblaks, kung may suggestion kayo kung anong gusto nyo paluto mga koblaks, comment lang kayo mga koblaks dito sa baba para gawin natin. Kung kaya lang naman natin, ba't di natin gagawin mga koblaks? So ayan. So mga koblaks, hanggang dito na lang video ko. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli mga koblaks. See you in next vlogs. Bye-bye. Love you mama. Chop chop. Don't forget to subscribe my channel, Ed M H A R T V. Bye-bye.